Pag nagkaisa-isa yung sindikato, patay na si Juan de la Cruz, Mr. President.
At alang-alang kay Juan de la Cruz, sana, Mr. President, mabuhay yung ganyang mga minor members ng inspection team.
At mabuhay si Leandro Legarda Leviste, Mr.
Mabuhay <laughs> si Leandro Legarda Leviste.
President. No, this is the first time that I heard na yung congressman mismo ang nagpa-entrap doon sa nagbabribe sa kanya.
Opo, Mr. President.
No. It's really a breath of fresh air. Ano? Hindi, talaga, no, not because Senator Legarda is here. Hindi ko kaano si Leandro, but I feel very proud of him. Ano? And I'm proud to be associated na at least colleague natin sa Senate yung nanay niya.
Speaking as a fellow woman, maraming salamat po para doon, Mr. President. At sana nga po, yung nararamdaman po ninyo, Mr. President, na breath of fresh air, pag pinagsama-sama yung mga dumarami at lumalakas na efforts sa ngayon, yung sinite po ninyong website na nilaunch ng Office of the President, yung inyong privilege speech, Mr. President, yung pioneering effort ni Representative Leviste, yung pagpapatuloy ng ating Blue Ribbon Committee hearings, ay sana po talaga magkaroon ng isang kind of counter-collusion dito sa collusion na sinasabi nyo nga, Mr. President, na yun ang pinaka-culprit para itong mga krimen na ito and continuing crimes na ito ay hanggang ngayon, hanggang sa point in time na ito ay hindi pa effectively challenged. Baka ngayon po ay pwede po nating pagtulong-tulungan lahat dito sa Senado.
Yes, Mr. President, if it's not asking too much, ano, I would like to propose that the Sumbong sa Pangulo website be expanded to cover other infrastructure projects, hindi lang flood control. It will really help a lot because it helped us a lot in preparing our privilege speech. Ang laki pong tulong talaga.
I can believe you, Mr. President, at sana agad maipahayag iyon ng ating PLLO sa Office of the President.